Baka masustansya yan.
Lupal na. <laughs> Yung lupal. Ang kaulalam. Yan, ibalik.
Pakin mo.
Hindi na kita kabat. Hindi na makulit. Yan, ang laki. Balik na naman.
Yun! Yun!
Mata mga kinilaw.
Kinilaw!
Kalawakan.
Kaibigan. Yan, kinilaw!
Good morning, good morning sa inyo lahat mga kaibigan. At ngayong umaga mga kaibigan, dito na tayo sa laot. Sa harapan tayo dahil malakas yung habagat, dulot ng bagyo. So, bira-bira tayo. Subukan natin dito sa harap. Makapain tayo o hindi. Sana makapain tayo dahil puntahan natin yung maganda natin na spot. Malapit lang sa Kalibo. Ayan. So, makapain sana, makapain tayo kahit sa harap. Tulingan! Ha! Ulalam ka, ulalam. Ba, tulingan ah. Ba, patay na kay Mr.
Uy!
Kataria, patay na yan ah.
Oh, tulingan! Yun, may pangulam-ulam na tayo mga kaibigan.
Yun mga kaibigan, habang magpunta tayo sa pundasyon, mag-aarya tayo ng pantulingan. Wala, hindi tayo makapain mga kaibigan, kaya doon tayo sa pundasyon ng tambay. Pupunta tayo doon, baka may mga alumahan.
Salmon. Salmon.
Yun, dali mga kaibigan, sana pamain. Oh, uy. Galunggong mga kaibigan, dalawang piraso. Lakas ng alon, habagat.
Yan, dali rin mga kaibigan. Ano, pamain to. Laban.
Ayaw riya, hey. Tara. Hey, salmon. Ay, hindi na kita kabat. Hindi na makulit.
Yan, ang laki.
Ito yung salmon, ang laking salmon.
Yan mga kaibigan, oh. Yan, dali na naman mga kaibigan.
Kaibigan, tribale.
Uy, tribal ni mga kaibigan. Sarap ng sabawan. Iyan na.
Oh, tribale na naman ah.
Oh.
Tribale na naman.
Yun! Tribal na naman mga kaibigan.
Lison, lison.
Liso na. Yan o.
Yun, nagkasabay kami ni Mr. Canaria mga kaibigan.
Oo.
Ako muna mauna. Ay, sultan, bay. Yun, tulingan mga kaibigan. Oh, lison sa kanya, lison. Aba.
Yun na!
Lison. Tribali mga kaibigan.
Tribal na naman. Yan mga kaibigan, oh.
Angat, angat din.
Yun, kalapato.
Yun, pakadagdag kalapato. Dalawang kalapato natin. Yun, umpisa na tayo mga kaibigan. Sana natin sablay.
Yan, dalawang piraso lang pamain natin mga kaibigan. Yun na. Sana makadali.
Dalawa lang.
Yan, ang lalaki ng mga alon mga kaibigan. Palakas ng palakas.
Mga kaibigan, magluluto tayo dahil wala tayong huling tangigi. So ito yung lulutuin natin mga kaibigan, huli sa bira-bira. May tribali, saka salmon, rainbow runner, at may tulingan at mga galunggong mga kaibigan. Ito yung mga kikilaway natin. Tapos magsabaw tayo, magtinula. Yung tribali. Ang bisis lang putol mga kaibigan para lami kaayo. Sariwang sariwa. Timpla na ito mga kaibigan, si Mr. Canaria ay ako lang maghihiwa-hiwa. Galunggong ang kilawin natin. Masarap ito mga kaibigan. Yun. Hiwa-hiwain pa ito mga kaibigan, di pa tapos. Tanggalan natin yung kuwan niya.
At yun mga kaibigan, ay nandito na ating mga rekado. Yan, para sa sabaw tsaka sa kinilaw. Para sa tinula. Para sa kinilaw. Kuhain pa natin. Kinilaw. Yun.
Yun, sa kinilaw mga kaibigan.
Para sa tinola.
Mga kaibigan, habang ako ay nagluluto, si kaibigang Ariel naman ay may pupuntahan doon. Yun. Nag-arya ng lambat para sa tambaka mga kaibigan. So abangan natin mamaya. Yan, ang ingay nila. Yun. Yan, papunta na si kaibigan mga kaibigan. Ingat ka kaibigan.
Thank you.
So yan mga kaibigan, ay unahin muna natin yung kinilaw kasi may asikasuhin pa si kaibigan. Ayan natin yung suka mga kaibigan. Mga Ricardo para sa kinilaw. Yan, sabay-sabay na natin yan. Haluan na yan. Yan mga kaibigan, no. Kalamansi mga kaibigan. Yun. Yun. Yan mga kaibigan. Tanglad mga kaibigan. Sili, atis tsaka luya yan. Sabay-sabay na natin mga kaibigan. Yan.
Yun, malunggay mga kaibigan. Nilagay na natin dahil bukal na.
Nakamasustansya yan.
<laughs> Lupad. Yan, lumipad sa hangin.
Yan. Pinalipad na yung iba. Yun nga.
Mabuhain na mga kaibigan.
Yan.
Ayan. Pinakaurat lang mga kaibigan para mas masarap.
Naurat lang para.
Kasi may unos kasi oh.
Ayun o.
Ang mabilisan.
Ay, ang unas, kailangan na magmadali mga kaibigan.
Oh, ayan na.
Ano, simulan mo na kaibigan.
Boom.
Yun, grabe ang bango naman yan mga kaibigan.
Kunin natin yung paa, yung paa. Yan paa.
Yun, grabe.
Paa ng manok. Buntot.
Yun.
Ulo.
Ulo. Grabe.
Ulo pa.
Ulo ulit. Wow.
Lagyan natin sabaw.
Ano, sabaw, sabaw. Yun.
Nakurat lang yan mga kaibigan.
Grabe naman yun. Ano kaibigan? Oh, pray muna tayo.
Ah. Okay.
Oh, pray.
Okay na.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon. Maraming salamat po sa pag-iingat ninyo sa amin sa buong araw na ito. Naway patuloy niyo po kaming ingatan sa buong araw na ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa mga blessings na inyong ipinagkaloob sa amin, lalong-lalo na po na ang aming pagsasaluhan na ngayon, sa ngayon na inyong ipinagkaloob, i-bless niyo po ang aming pagkain na nasa harapan namin ngayon. Naway magsilbing lakas at talino sa aming pag-iisip. Naway malagpasan po namin ang mga pagsubok na bawat darating sa amin. Pangunahan niyo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin. Ang lahat ng papuri't pasasalamat ay aming ibinabalik sa pangalan ni Jesus.
Amen. Yun.
Yun! Kain na mga kaibigan!
Kain na mga kaibigan. Ayun, kanin na mo. Siyempre, kanin.
Kanin muna. Sarap ng kanin kaibigan.
Kinilaw. Magkamahakot sa kinilaw.
Kinilaw!
Dalawa
Bakit kaibigan?
Grabe, nagmamadali talaga si kaibigan mga kaibigan.
Gutom na ako, nagutom.
Gutom na gutom na. Kanina pa yung naglangoy eh.
Ulo.
Ulo.
Sabaw. Red kamunggay, ang sarap, grabe.
Ah, ano naman yan? Uy, ano yun? Yung ulo, papakin mo yung ulo kaibigan.
Sarap.
Yung ulo.
Ngayong ulo mga kaibigan, simot.
Yun o. Grabe naman yun.
Sarap.
Isa pa, isa pa kaibigan.
Ang taba mga kaibigan, ibali.
Papakin mo. Grabe, nilips to lips mo na yan kaibigan.
Sarap pala yan, sarap. Ang taba.
Diba kaibigan? Baka maabutan tayo ng unos dito kaibigan. Yan, kain tayo mga kaibigan. Saluhan nyo kami ni kaibigan. Yun, let's go. Kinilaw mga kaibigan. Yan, kinilaw. Grabe. Sarap mga kaibigan. Mamaya ay pupuntahan pa tayong tambaka.
Oh, kaon! Kaon!
Kain mga bay. Sabaw. Ah, grabe. Ulo, ulo. Yung ulo mga kaibigan, yan. Grabe. Sobrang sarap, sobrang taba.
Pinakurat pa mga kaibigan.
Sarap din pala pag pinakurat mga kaibigan.
Timpuhan ko yung atay ah. <laughs>
Imik-imik din kaibigan.
Ang sarap.
Di na kaimik si kaibigan dahil sa sobrang sarap. Ito yung mga huli natin sa bira-bira kanina. Fresh na fresh.
Yung mandik sa naglong lang.
Pabili na sabi mo hindi. Sagana siya kaibigan.
Isa. Arjit.
Wala, wala. Taba mga kaibigan, higupin na natin.
Ah! Grabe! Pang iba talaga pag pinakurat. Pas may masustansyang malunggay pa.
Ha?
Battery na ako. Ini lang ito niya.
Ako battery na sa dahil.
Ano to?
Sa?
Oh, di pulis mo ha.
Akong gitangtang.
Tapos tayo mo sila. Ito, laman niya mga kaibigan, no? Taba. Kinilaw. Pwede na eh. Laki ng dagana.
Bahay na. Ay, mga balsa. Ano eh? Ang lasunay. Ang lamang na ba? Busog na ako mga kaibigan. Hindi na kaya.
Kaibigan, saluhan niyo ako. Wala akong kasama kumain. Hindi ko to kaya mag-isa. Ano, hurot na to.
O yun mga kaibigan, tapos na tayo magkain. At siyempre mga kaibigan, ay maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa mga kaibigan. Lalong-lalo na po sa mga solid supporters natin dyan. Sa mga hindi nag-skip ng ads, ay napakalaking tulong po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan. Abang-abang mga kaibigan sa ating mga next vlog natin. Sana kakalma na at makalaot tayo sa labas. O, ay, hanggang dito lang tayo mga kaibigan. Ingat po kayo palagi dyan and God bless.
Shoutout po kay kaibigan Joel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout din po kay kaibigan Nick Nick Warrior.
Shoutout din po kay kaibigang Mylene Regencia. Shoutout din po kay kaibigang Joselito Oliveron. Shoutout din po kay kaibigang Lydia from Naic, Cavite. Shoutout din po kay kaibigang Arnel Cuyos.